Blessed day, yan na, kaya nag-swimming sa Fairview. Yan o, nakasakay na kami bangka. Meeting place namin sa Fishport ng Dakal yan. Ayan sila tatay, Kuya Ray. Si tita, ayun, bumibili ng yelo. Ayan na, free na pala kami kanina para ingatan nawa. Ayan sa pagpunta. Ayan, habang nagbibiyahe kami, si Bebeng pala, sitting pretty oh, habang si Ate Princess niya, hawak-hawak ang mga gamit. Nakarating na kami sa Fairview. Ayan na, sarado pala. Sa March pa lang daw magbubukas. Tinanong namin si Tita kung saan kami pupunta. Dumiretso na pala kami sa Palakol. Ayan na, meron na nagharang para magsingil ng entrance at pamparking na rin siguro to. Di ko natanong kung magkano. Ayan pala si tatay at tita at sila Kuya Ray at Cyrus at Nathan. Ayan. Nakasakay din pala si Jiro kila tatay.
Wow. Ready na tayong pang-ihaw. Yeah. Ihaw na tayong hotdog, oh. Habang busy yung mga bala nagsiswimming. Hey! Enjoy na, baby! Hey! Ay. Nice, ay. Ayun si Nathan, oh. Nathan, lapit, Nathan. Oh. Floating na, Beng. Yan o, 4:55 PM na. Uwi na kami. No problema yan, eh. Oh, thank you, oh. Wait lang namin yung bangka. Ayan. Thank you, di tayo pinabayaan.